Hey guys, what's up? So, nandito tayo ngayon sa MIAS 2024 para tignan yung mga kotse. Ganda oh. Porsche. Yan. Porsche 912. Hindi nyo na itatanong, before tayo nahilig sa pagmumotor, nauna tayong nahilig sa kotse, which is the reason why naging mahilig tayo sa pagdi-detail. Kaya ayun, punta tayo ulit dito para kumbaga sariwain yung hilig natin sa kotse. So, syempre, ito, Mustang. Ganda, di ba? Dito, another Mustang Mach 1. Ganda, no? Yan. Ito, yung louver na to, nako, ito ang, para sa akin, napakaganda nito. Tawag dito, louver. Yan. So, glass yung nasa loob, pero meron siya parang ganito. Makes it parang, you know, mas masculine. Tapos, ang ganda ng tail light. Tapos, lalong nagpapaganda yung mga makakapal na gulong pareho nito. So, dito na tayo sa loob. Ngayon ay first day. Ang ganda ng GTR, oh. Ganda. Sa mga hindi nakakaalam, ang tawag sa GTR ay Godzilla. Two-door yan, two-door. Ayan. It's a sport car. Mabigat, brusko. Ay, ay, ay. Dito, this is a Nissan Z. Fairlady. Mga bago-bagong version to, syempre. Or, you know, I think latest version nila to. Fairlady Z. Look at that. Ito sa likod niya.
Now, alam nyo ba guys at mga kaaro, pagka ako nagpupunta sa ganito, ang hinahanap ko yung mga old school. Pero since nandito rin lang tayo, pakita na natin yung mga available dito. This is Nissan Ariya. Yan. Okay. Ito naman, Navara. 4x4 yata ito. Nissan Patrol V8. Ang lakas sa gasolina nito. Grabe guys, ang daming mga naglalabasang mga sasakyan ngayon. Ito, JAC. JAC. Jetour. Iba pa yan. Ito may Achara pa. Hindi, Astara pala. <laughs> May isa tayo nakitang kaibigan dito, si Batman. Boss? Oh. Guys, nalungkot ako kasi wala na pala masyadong old school cars yung mga nakita ko sa labas kanina. So babalikan ko yun mamaya at papakita sa inyo. But SR5, guys, at mga kaaro. Mga pwedeng makita. Uy, nakabukas oh. Corolla. Guys at mga kaaro, ganito yung itsura. Ganito yung ano natin dati. Ganito yung kotse natin dati. So, nalungkot ako guys at mga kaaro. Kasi umikot tayo at hinahanap ko yung mga old school cars. Pero unfortunately, konti na lang. So ngayon, nandito ako sa Suzuki area. Ikutin na lang natin yung iba para ipakita sa inyo mga medyo bago-bago na kotse. Okay, so ito ay ang Suzuki Dzire. Ang bango ng amoy ng bagong bagong sasakyan. Ano, mali pala, Ertiga pala to. Ito pala yung Dzire. O, Ertiga muna. Ito ay hybrid. So, I think ito qualified na doon sa mga walang coding. Okay. 6-seater yan. Ertiga. Comment nyo kung gusto nyong magkaroon ng review ng mga sasakyan. Okay, next. Suzuki pa rin. XL7 Hybrid. I think mas malaki to kung ikukumpara doon.
Ayan. 6-seater. Automatic ito. Right? Siyempre. XL7. Di sa side na to, makita rin natin. Not sure kung ano tawag nila sa ganito, pero para siyang oak something. Okay. Sa mga medyo naghanap medyo mura, sedan, Suzuki Dzire. 4-seater. Boss, magkano yung ganito?
819, sir.
819? Okay, 819 daw to. Ertiga.
1.17.
Hybrid, so walang coding to. 1.170?
708.
708? Ito? Okay. O, 700 daw to. Pero maganda niyan, hybrid, so wala ka ng coding.
Yung unang release, sir, ng Ertiga, exempted talaga siya sa coding.
Or, exempt. Oh, ito.
Approved siya ng LTO. Ngayon, sir, CTOE, parang under as hybrid.
Hindi. Oh. Hindi siya full hybrid, ano?
Kaya hindi siya ngayon kasama sa exempt.
Ah, okay. Sayang. Okay, thank you. Oh, eto naman. Oh, dito magkano pare?
Espresso, sir, AGS 660.
Cute.
1.0.
Oh, ang tipid nito. Mga 20.
25. Para ka nakamotor lang.
Para nakamotor lang guys, oh. Nice. Espresso. So, para ka lang nakamotor, para ka lang naka-Voge. Ayan. So, eto, 660 daw. Yung fuel consumption niya is like parang nakamotor ka lang. <laughs> Galing. At syempre, sa singitan, okay ka dito dahil makitid lang. Nakita na natin yan. Eto, check natin yung Jimny. 5-door. Eto, cute din to. Para siyang maliit na Hummer. Parang ganun ko siya nakikita. Jimny. Yan. Kano ba to? Eto, off-roader naman. Real off-roader. Kano kaya to?
Sobrang popular ng SUV na to.
Ayan. Hindi natin mapasok.
See it in the city.
Jimny. Alright, check natin loob nito. Ayun oh. Liwanagan natin. Alright. May touchscreen na for the panel. Tapos, maliit nga lang ang loob. There. Manual. And then, automatic. There. Okay. <clears throat> Alright, check naman natin. Next is ang Subaru or Subaru Forester 2.0 EyeSight. Yan. Ganda guys, oh. Ayan. So, syempre, at sa automatic, ito napakabango nito. So, ano to? 6-seater din. Pero nagiging 8 yan, syempre. Alright? Or 7. Ang bango. Ayan. Okay, that's, oops. Ah, pinipindot lang pala doon. Sorry. Okay, Forester. Ito ay, same lang. Same lang. Ah, hindi. Cross-trek ito. Cross-trek. Sorry. May tao. Oops. Kapalakas. Oh, anyway, dito tayo sa kabila. Yun, oh. Ito, amoy beer. <laughs> Okay. So, dito tayo sa Subaru Mags. And there. Amoy beer talaga. Yan. Yan. Tingnan natin. Check nga natin. Yun oh. Isang pindot, bubukas. I believe pipindutin mo lang din yan, sasara din. Yan. Ang luwag ng likod oh. Saan ang pindutan? Up. Yun. There. Evoltis. Subaru Evoltis. Okay. Ayun, yung mga hinahanap natin. Old school. O, tuloy natin tong cross-trek na to. Cross-trek. Leather for the dito. For the seats, naka-fabric siya na ganito. Sa kabila kasi naka-leather. Ayan. Tapos yung steering wheel naka-leather. Not plastic, but leather. Tapos plastic. Yan. Tapos itsura niya sa labas, ganyan. Check natin yung iba. Ayun, Subaru.
Oh, Subaru Outback, I believe. Tingnan natin. Ayun oh. Outback XT. Ang ganda nito ah. Color white. Yan. O eto, naka leather interiors, leather seat. Ah. Even itong mga part na to, that's leather. Leather, leather, plastic, leather. Mas naka moonroof. Tapos leather din yung ano, yung seats dito sa gitna. Mahal to, for sure. <laughs> Okay, mas mahal. And ayan. Ito, legit na amoy bago. Diyan. Now, check na. Uy, ito, Crosstrek pero blue. Check natin to. Yan. At least dito mabango. <laughs> There you go. Ganda guys sa mga kaaro. Oh. Yan. Ang ganda ng leather niya. Really high quality leather to. Ganda. Makapal. Yung labas ng Crosstrek. WRX GT Edition. Ganda ng ano. Ang ganda ng puwet guys oh. WRX EyeSight. Check natin loob. Ayun oh. Wow. Sports car. Siyempre naka, ang tawag dito sa ganitong klase, suede na seat. Ganda. Ang ganda niyan, kaya lang medyo madaling madumihan. Unlike yung leather, pure leather na ganito. Pero mahal yan.
STI WRX GT Edition. Ang ganda ng mags. Look at that. 245/40. Tapos meron siyang ganyan sa likod. I don't know what they call that. Okay, check natin yung BRZ mamaya. Subaru BRZ. Pero check din natin itong Forester GT Wild Edition. Yan. Yan oh. Okay, ito, this speaks talagang parang premium. Bakit? Tignan nyo to. Yan. Leather, leather, leather. Ang cute lang ng manibela niya. Leather din. Pero ito, ibang klase yung seat niya. Para siya may ganyan. I don't know what they call this. Tapos naka sunroof. Sa gitna. Yun oh. Ang luwang. Ang luwang ng likod, guys. So basically, apat or lima, tapos may lalagyan dito sa likod. There. Tapos pipindutin mo lang yan. Pop. Yun oh, automatic. Forester GT Edition. Yan. Alright. Ito naman, ito yung Subaru BRZ. I'm not sure, pero this is more of their sports car. Sports car yan, Brad. Two-door. Yan. Ganda ng white, oh. BRZ STI Edition. Tapos naka-spoiler siyang ganyan. Which is carbon fiber. Yan. Try natin i-check ang loob. There. I'm not sure if this called, kung yung leather na to, suede or Alcantara. Pero malamang suede lang to. It's not Alcantara kasi mahal at basta napakamahal ng Alcantara. Including this. Or if I'm not mistaken, suede pero anyway. <laughs> Okay, hindi tayo magaling dito. But yeah, may konting hilig lang tayo sa kotse, that's why. Pero ayan, sports car, automatic.
Two-door panel. Ang cockpit niya ganyan. Ganda. Tapos syempre, sports car, so mababa lang. Ganyan lang siya, mababa. Tingnan natin dito. Yan. Okay. Ito rin guys, oh. Yung sa Hyundai naman, ilan to? 1, 2, 4, 6, 8. Meron pa sa likod.